Sa oras na ito, ako po si Pastor Reuel. Patuloy po nating pag-aralan ang uh, o himayin ang diagram na unang uh, pinaalam ko sa inyo na ipapaliwanag ko po, at uh, sa oras na ito, umpisan po natin dahil medyo mahaba-haba po ito. Ito po'y karugtong sa nauna kong uh, pagpapaliwanag uh, patungkol doon sa topic ng creation, no? O yung kasaysayan ng uh, paglikha sa lahat ng bagay na kung saan uh, natapos po doon sa uh, pagtatalakay natin sa uh, mga langit, no, na merong uh, apat na stage ang langit, unang langit, pangalawa, pangatlo. So ito po ang visual aid of the Bible. This visual aid of the Bible is carefully arranged by Bishop Vic E. Porras based on the Bible commentaries and on the Bible itself. It contains the history of the heavens and the earth, tells us about the beginning and the end, the first and the last. So, si Bishop Vic Porras po ang uh, nag-arrange uh, nito para sa atin sa BACME upang meron po tayong maging gabay sa pagtuturo natin sa salita ng Panginoon. So ito'y sa tulong na rin ni uh, Pastor Oliver Porras sa kanyang uh, husay sa pag-arrange uh, nitong mga picture. So ito po ang ating uh, uh, tinatalakay sa ngayon. The heavens and the earth. Then dito po inilarawan na kung saan ang Diyos ang uh, makapangyarihan sa lahat, no? Nakaupo sa kanyang trono at uh, nandoon ang mga angel upang siya ay purihin at sambahin. So ang Diyos ay walang uh, pinagmulan, wala siyang katapusan, yun ang kanyang katangian. Nandoon siya sa kanyang kaharian sa langit at siya ay nabubuhay na walang hanggan, no, eternity. At makikita natin sa Psalms ninety verse two, tingnan natin sa ating uh, Biblia, dito po sa awit uh, verse ninety o chapter ninety, no, verse two. Ang sabi po dito, bago nalabas ang mga bundok o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ay Diyos. So ang ating Diyos na pinaglilingkuran, noon pa man siya ay Diyos na. Mababasa natin yan sa Psalms ninety verse two. Then, Atin na rin itong natalakay, itong tungkol sa groups of angels. So parang review na lang din, no, na ang angels base sa Biblia ay merong apat na grupo. Ang isang tinatawag na cherubims, na kung saan ito'y pinamunuan dati ni Lucifer, then seraphims, at uh, ang mga supporting verse ay makikita natin dito sa cherubims sa Genesis chapter three verse twenty-four. Then ito namang sa seraphims sa Isaiah chapter six verse one and two. Then ang archangel pinamuno, pinamunuan ni Michael. Mababasa natin ang text sa Revelation, Revelation chapter twelve verse seven to nine. Then messengers, uh, ang pinamunuan ni Gabriel na kung saan mababasa natin sa Daniel chapter nine verse twenty-one. So ito po ay uh, mga group of angels, no, na kung saan bago pa nilikha ang tao, sila po ay naunang naglingkod sa ating Diyos na buhay. So si Lucifer, no, uh, ito ang uh, sa ating natalakay, siya po dati ang namumuno sa, namumuno sa cherubims, na kung saan uh, uh, nagkaroon ng ambisyon na uh, base, base dito sa Ezekiel chapter twenty-eight verse thirteen to nineteen. Babasahin po natin sa Biblia sa Ezekiel uh, uh, Ezekiel sa Ezekiel twenty-eight Ezekiel twenty-eight verse thirteen and nineteen. thirteen and nineteen. Ganito po ang ating mababasa. Ikaw ay nasa Eden, na sa Eden na halamanan ng Diyos. Lahat na mahalagang bato ay iyong kasuotan, ang sardyo, ang topasyo, at ang diamante, ang berilo, ang onyx, at ang jaspi, ang sapiro, ang esmeralda, at ang kar tra, karbungko, at ang ginto. Ang pagkayari ng iyong pandirita at ang iyong mga plauta ay napasa iyo. Sa kaarawan na ikaw ay lalangin ay nangangahanda. Ikaw ang pinakahirang kerubim na tumatakip at itinatag kita at itinatag kita na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhik manaog sa gitna ng mga bundok, sa, sa mga gitna ng mga batong mahalaga. Verse fifteen, ikaw ay sakdal ng iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kalikuan ay nasusumpungan sa iyo. So, makikita po natin na uh, ito pong tinutukoy dito sa Ezekiel thirteen hanggang nineteen, no? Sabi pa dito sa verse sixteen, dahil sa karamihan ng iyong kalakal ay kanilang pinuno ang gitna mo at pandadahas, at ikaw ay nagkasala, kaya't inihagis kita parang dumi mula sa bundok ng Diyos at ipinahamak kita, o tumatakip na kerubim, mula sa gitna ng mga batong mahalaga. Ang iyong puso ay nagmamataas dahil sa iyong kagandahan. Sa iyong kagandahan, iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan. Sa pamamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan, sa kalikuan ng iyong pangangalakal, iyong nilapastangan ng iyong mga sanktuaryo. Kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo, sinup, sinupo ka at pinap, pinapaging abo ka sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat na nanganunood sa iyo. Sa verse nineteen, silang lahat na nangakakilala sa iyo sa gitna ng mga bayan nangatitigilan dahil sa iyo. Ikaw ay naging kakilakilabot at ikay ay hindi na mabubuhay pa. So, ito po ang uh, tinutukoy dito ay itong si Lucifer na kung saan uh, nag, uh, kumbaga lumaban, no, sa Diyos at talagang uh, nagnanais na pantayan niya ang Diyos, pero hindi siya pinahintulutan ng Diyos na mangyari yon. At nagkaroon nga ng digmaan sa langit, war in heaven, no? Bago siya itinapon sa lupa, nagtangka siyang uh, lumaban, and there was war. Nagkaroon nga ng digmaan, no, sa langit ayon sa Revelation chapter twelve verse seven and nine. Titingnan po natin sa ating uh, Biblia, Revelation chapter uh, twelve, no? Chapter twelve verse seven to nine. Ganito po ang ating uh, mababasa. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si May, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakikipagbaka, at hindi sila nanganalo ni nasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinawag na Diablo o Satanas, ang dumaya sa buong sanlibutan. Siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis kasama niya. So, nagkaroon ng digmaan sa langit, naglaban sila ni Michael at uh, si Lucifer na tinawag na dragon, at hindi sila nagtagumpay kung bagkus sila ay inihagis sa lupa. Kaya ayon sa ating mapag-aralan na ang lupa ay nasira sa tindi ng pagbagsak ni Lucifer at ng kanyang mga kampon dito sa lupa. So ito po ang paglalarawan, no, sa uh, isang uh, pagpapaliwanag dito po ay uh, malinaw na ipinakita. Pero dito ay ganun pa rin, no? Ito ang sanlibutan, ito si Lucifer inihulog, at uh, sa lakas ng pagkahulog ay singlakas ng kidlat. Ayon sa Luke chapter ten verse eighteen, Satan fall from heaven as lightning, no? Ang pagkahulog niya sa sanlibutan ay kasing lakas ng kidlat. At dahil dito, ang sanlibutan ay nasira. Ayon sa mga nag-aaral na ang sanlibutan daw ay tinamaan ng mga malalaking asteroid, kaya nagkabitak-bitak ito. Meron pong mga palatandaan, pero sa, ayon sa Biblia, ang nahulog ay si Satanas. For it was God, uh, spare not the angels that sin, but cast them into the chain of darkness to be reserved into judgment. So yung angel na nagkasala ay uh, maliban ni, maliban kina Lucifer na itinapon, yung mga angels din na nagkasala dahil sa kanilang uh, uh, paglabag, no, o paglaban sa Panginoon, sila ay itinapon, no, sa sanlibutan at it, kumbaga kumbaga ibinilanggo, ikinulong, no, sa kalaliman ng kadiliman para naghihintay sila sa paghuhukom. So ayon sa Second Peter chapter two verse four. So dito na po tayo mga kapatid sa ating uh, pagtatalakay. Ito pong uh, uh, pangyayari na kung saan ang sanlibutan ay kung saan mainam tirahan, no, itong Earth. So nagkaroon ng uh, pagkaalam natin, meron talagang planeta, no, na kung saan sa ating pong uh, galaxy meron pong ilang mga planets na nandito, no. Nandiyan yung uh, Mercury, no, nandiyan yung Mars, uh, Earth, at iba pa. So yun po. Kaya nung inihulog si Satanas dito sa sanlibutan, uh, nasira ang ating sanlibutan at dahil sa lakas ng impact, hindi na po siya na umikot ng maayos, kaya tumigil, kaya ang kabila ay nanatiling dilim. Kaya kung babasahin natin doon sa Genesis chapter one verse two, dilim ang bumabalot sa sanlibutan dahil nung nagkaroon ng digmaan sa langit sa Revelation chapter twelve verse seven, no, to nine, ay talagang uh, nasira itong earth at dahil doon nabalot ang kabila na sa kadiliman, hindi na po umiikot, no? Pero nung inayos ulit ng Panginoon ang sanlibutan, ay nagkaroon ng, bago nagkaroon ng unang araw, ay ibinalik ng Diyos sa dating kalagayan ng earth, kaya umikot na po siya, kaya nagkakaroon na ng day and night. Unang araw po yun, nagkaroon ng uh, pagkaroon ng umaga, tapos gumabi, yun ang unang araw. So, pag kinabukasan, ganon, meron na namang nangyari, meron na namang ginawa ang Panginoon. So, ang sabi ng ibang nag-aaral, ang days na ginamit daw dito ay uh, araw ng Diyos, yung isang libo.
uh, isang libong taon bago sumunod yung ano. Pero sa, sa aking pagkaunawa, malinaw po ang sinasabi na nagkaroon ng umaga, nagkaroon ng gabi, yun ang unang araw. So ibig sabihin, umiikot po ng twenty-four oras ang sanlibutan. Kaya nung nagkaroon ng umaga, nagkagabi, umikot, tinawag na unang araw. Kinabukasan, so ang ginamit na po dito na araw ay yung araw na po na ating nasasaksihan ngayon na meron pong twenty-four hours, no? Kaya do, uh, twelve hours ang liwanag, then twelve hours naman ay dilim. So yan po ang days na ginagamit talagang batay sa ating nababasa, no? Then sa pangalawang araw, ang ginawa ng Panginoon, inilagay o hin, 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 hinati ang ang tubig, no, sa langit, sa langit at sa lupa. So yung nagkaroon ng mga ulap at uh, yun sa dagat at uh, hi, hiniwalay ang tubig, no? Tubig sa nasa dagat at yung nasa ulap, alam naman natin na tubig yon, hiniwalay. Yan ang pangalawang araw. Nagkaroon din ng gabi, then nagkaumaga, yun ang pangalawang araw. Pangatlo, uh, sumibol ang mga bundok at uh, mga halaman, no? Nangyayari na. At uh, sa day four, uh, talagang itinakda na ng Diyos na sa umaga ang araw ang maging liwanag at sa gabi naman ay ang buwan at mga bituin. So nag ano na yon, nagkaroon na talaga ng regular na function ang araw, buwan at mga bituin, no? Then yan ang pang-apat na araw. Nagkaroon ng gabi, nagkaumaga, yun ang pang-apat na araw. Then sa panglimang araw, ang nangyari ay nagkaroon na ng mga halaman, no? Nagkaroon na ng uh, mga ibon sa himpapawid din. Uh, nagkaroon na ng mga ang tubig sa karagatan, nagkaroon na ng mga nilalang, mga isda, kung ano-ano pa. Din sa sa lupa naman, nagkakaroon na ng mga uh, nilalang. So yung nagsumibol ang mga pwedeng maaring kainin ng uh, tao, no? Then sa pang-anim na araw, ito na ang paglikha sa tao at uh, una mga hayop din mga, ang tao, una si Adan. Ito po nangyayari sa pang-anim na araw. At sa pangpito, ang Diyos ay nagpahinga. Kaya meron po tayong seven days sa isang linggo. Sa pangpitong araw, ang Diyos ay nagpahinga. Then dito sa taas, makikita natin yung kulay blue. Ito ay nagre-represent sa God the Father na Uh, itong nagre-represent then sa pula, nagre-represent ito kay Christ, no? Yung salita na Diyos, Elohim. Then itong kulay uh, ano siya, parang uh, gray, no? Na medyo light, naglalarawan sa Spirit. So God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Itong dilaw, ito ang dinaanan ng good angels o mga angels, anghel ng Panginoon. Now dito sa gilid, ito po ang uh, uh, daluyan ng kung saan kung saan si Satanas ay inihulog, ay talagang nauna siya sa tao, no? Kaya bago pa nagkaroon ng pag, uh, kaayusan sa sanlibutan, ay unang-una naman talaga ang sanlibutan ay maayos. Nung mahulog siya, nasira. Nung inayos ng Panginoon, siya ay nandito na sa sanlibutan. Kaya ito namang sa gilid na medyo kulay uh, abo, no? Uh, brown, dark brown. Ito naman ang kaniyang palatandaan. Ito ang kanyang uh, trail, no? The trail of the serpent. So ito po mga kapatid, at uh, sa next na picture makikita natin ang tuloy na kwento. So ito po, no, ang uh, nangyari, at uh, ito naman ang natalakay natin natapos nung sa isa kong pagpapaliwanag doon sa the creation. Kumbaga ito'y karugtong. Ito ang first heaven, yung kayang abutin ng mga ibon. Second heaven, itong kinalagyan ng mga bituin. Third heaven ay kinalagyan ng mga banal. At ang heaven of heavens, ito ang throne ng Diyos na kung saan siya naka uh, uh, upo. At uh,